So nag-file kami ng kaso laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Ito yung grave threat sa Revised Penal Code ay 282, Article 282.
Article 2.
So para panagutin si dating Presidente Rodrigo Duterte doon sa kanyang malubhang pagbabanta sa aking buhay doon sa programa niya noong nakaraang October 11 sa isang station. So, ito yun, no, wala na siya ngayong immunity. Kailangan niya nang harapin yung mga kaso na iaano sa kanya, no, katulad nito, na talagang hindi niya na magagamit yung kanyang immunity para magtago, no, doon sa mga krimen na ginagawa niya. So, malubhang pagbabanta ito sa aking buhay dahil nagkaroon din naman ito ng epekto, lalo na sa panahon na ako ay kasalukuyang nagdadalamhati sa pagkamatay ng aking tatay. Doon niya pa talaga pinagbantaan yung aking buhay.
So, gaano katindi po yun na kasabay nung nagdadalamhati kayo, may mga ganitong klase ng banta sa buhay ninyo na ginagampanan lang naman ninyo yung trabaho niyo bilang
Yes, oo nga, no, talagang na-shock po ako dun sa ginawang threat ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa aking buhay dahil nga, so ito nga, no, talagang masakit, parang dobleng sakit ang naramdaman ko nung panahon na yon na nakareceive pa ako ng ganong pagbabanta sa aking buhay.
One more na lang ha, kasi sandali, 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 si Mike na.
Yung support po ng House, nagsabi they will support. Paano klaseng support ang pinakita sa inyo?
Well, ako ay natutuwa din naman doon sa naging gesture ng ating mga leadership ng Kongreso. Yun lang yung kanilang mga statement na ako ay po-provide ng security. So susuportahan nila kung ako ay magpa-file din ng kaso laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte. So yun yung mga sinasabi nilang support sa akin.